Magandang hapon sa inyong lahat. Kumusta naman ka dyan? Araw ngayon ng Sabado, November 2. Magsishare naman ako sa inyo guys ng mga collection ko kung magkano nga ba ang presyo sa bawat isa. At ito guys, umpisahan na natin. Ito guys, 10 piso. Republika ng Pilipinas, 1988. Ginawa ito guys noong 1988. Sa harap niya, People's Power Revolution, 1986. Nag-umpisa ng Revolution sa February 22 hanggang 25, 1986. People's Power Revolution. People's Power Revolution noong February 22 hanggang February 25, 1986. 10 piso, 1988, Republika ng Pilipinas. Ito guys, nagkakahalaga ng 450 hanggang 600. Depende sa iyong mga customer. Pero sa nakikita ko sa online guys, may nagbibinta dito ng 1,000 pesos pataas. Okay, next tayo. At ito naman guys, 1 piso, kalabaw. Alam niyo guys, nagkakahalaga ito ng 40 pesos hanggang 60. 1989, Republika ng Pilipinas, 1 piso.
Okay, next tayo. At ito naman guys, 1975, Ferdinand E. Marcos, Pangulo ng Bansang Pilipinas. Nung bilang naupo siya bilang presidente noong Setyembre 21, 1972. Kaya pagdating ng 1975, gumawa siya ng barya na nakasulat ang bagong lipunan, Pangulo ng Pilipinas, Ferdinand E. Marcos, 1975. Alam nyo guys, ganitong klaseng coins guys, pag maganda ang kondisyon, nagkakahalaga ito ng 350 hanggang 500. Pero kung barya nyo guys ay isang error, yan napakamahal ang presyo pag ganon. Umaabot ng 3,000 hindi kaya 2,000. Lalo na pagka-props, lalong tumataas ang presyo. Pero pag ganitong ordinaryong coins na ano, nagkahalaga lang ng 350 hanggang 500 pesos. Pero nakikita ko sa online guys, may nakikita lang ako sa aking pagsisiliksik. Mayroong isang online selling na nagbibenta ng 15,000 Philippine money. Hindi ko alam kung ganitong klaseng coins kasi wala namang nakasulat na error o proof. Pero sa ngayon guys, mabibili mo lang to sa mga nangolekta ng ganito, mabibili mo lang hanggang 350 hanggang 500. Basta maganda ang kondisyon. Pero pag hindi maganda ang kondisyon, nasa ano lang yan, nasa 50 pesos o 100. 1975, nung naupo siya naging presidente ng Pilipinas, Setyembre 21, 1972. Ginawa naman to guys noong 1975.
Republika ng Pilipinas, 5 piso. Ang bagong lipunan, Pangulo ng Pilipinas, Ferdinand E. Marcos, 1975. Okay, maraming maraming salamat. Shout out nga pala sa mga taga Santander, Cebu. Mabuhay tayong lahat.